Gia POV. Kamusta ka na? Tanong niya nang sa wakas ay mapagsolo kaming dalawa. Kasalukuyan kaming nandito sa harap ng bahay. Ang mga bata ay maaga kong pinatulog. Nakiusap kasi sa akin si Ate Jandy na kung pwede daw bang igala niya bukas sa mga ito. At dahil din Sabado naman, kaya pumayag na rin ako. Pinasama ko na lang si Jamaica para hindi rin mahirapan si Ate Jandy. Ayos lang, tipid kong tugon. Mahina ko pang pinagalitan ang sarili ko, bakit kasi kailangan ko pang mautal? Iniisip ko na lang na siguro ay dahil ito sa mabilis pa rin pagtibok ng puso ko ngayon. Mabuti naman, saad niya na hindi ko na lang pinansin. Kanina ko pa rin napapansin ang panaka-naka niyang pagsulyap sa akin. Hindi ka pa ba aalis? Tanong ko na lang, para naman makahinga na ako ng ayos. Hindi naman sa natatakot ako sa kanya. Pero kasi, hindi ko nagugustuhan ang epekto niya sa akin ngayon. Feeling ko, para akong teenager na hindi makapagsalita ng ayos dahil nasa paligid ko lang ang crush ko. Idagdag pa ang mga pagtitig niya sa akin. Tila ba kapag inalis niya ang paningin niya sa akin ay mawawala na naman ako. Hindi niya pinansin ang sinabi ko. Sa halip ay narinig ko ang marahas niyang pagbuntong hininga. Look, I really don't know where to start, but I just want you to know na sobra kong pinagsisihan ang lahat. Ang laki kong gago para gawin ang bagay na iyon. Sobra akong nilamon ng galit ng mga panahong iyon. Nakaraan na iyon. Huwag mo nang balikan. Putol ko sa anumang sasabihin niya. Pilit ko na nga kasing kinakalimutan, pero ito siya. Parang gago na bigla na lang uungkatin na naman ang nangyaring iyon. At huwag kang mag-alala. Wala naman akong balak na ilayo pa sa'yo ang mga bata. Actually, balak ko na ngang makipagkita sa'yo para sabihin ang tungkol sa kanila. Kaya kung pwede sana, umalis ka na muna. Kailangan ko na rin magpahinga. Hindi ko na rin natapos pa ang sasabihin ko at naiwang nakanganga ang aking bibig nang bigla na lang niya akong yakapin. I'm sorry. Alam kong kulang ang salitang sorry sa lahat ng nagawa at nasabi ko. Kaya pangako, babawi ako sa iyo at sa mga bata. Kumurap-kurap ako ng manlabo ang aking mga mata. Nahihimigan ko ang sinseridad sa boses niya, pero bakit hindi pa rin magawa ng puso ko ang patawarin siya? Hanggang ngayon, nandito pa rin sa puso ko ang sakit at nakabaon pa rin sa utak ko ang mga nangyari noon. Marahan ko siyang tinulak, pero mas lalo niya lamang hinigpitan ang pagkakayakap sa akin. Let me go. Halos pabulong na lang ko wika ko dahil sa bigla na lang may kung anong bagay ang bumara sa aking lalamunan.
Hindi na, Gia. Ngayong nakita na kita, hindi ko na hahayaan pang mawala ka sa akin. Tugon nito habang magkakasunod na umiling. Nagpanting naman ang tenga ko sa narinig. Eto na naman siya sa pagiging possessive niya. Nakakainis. Pwede ba, Jansen? Magkalinawan nga tayo. Galit kong saad pagkuway buong puwersa siyang tinulak. Nang makawala sa pagkakayakap niya ay naiinis na lumayo ako sa kanya. Diyan ka lang at makinig ka sa sasabihin ko. Utos ko sa kanya nang akma na siyang lalapit. Pinigilan ko rin ang sarili kong lapitan siya at yakapin nang makita ang pamumula ng mga mata niya. Maging mukha niya ay namumula, senyales na pinipigilan na naman niyang umiyak. Una sa lahat, ama ka lang ng mga anak ko. Hindi kita asawa at lalong hindi mo na ako pagmamay-ari. Pangalawa, ginusto ko lang makilala ka ng mga anak ko para hindi na sila malungkot at mabuli. At pangatlo, gusto ko silang bigyan ng buong pamilya, pero hindi ang bigyan ka ng asawa. Kita ko ang pagdaan ng sakit sa mga mata niya. Kaya naman gustuhin ko mang bawiin ang mga binitawan kong salita ay hindi na maaari. Ayaw kong maging mahina sa paningin niya at lalong ayaw kong maging marupok. Minsan niya nang nasaktan ang damdamin ko at hindi na ako papayag na maulit pa iyon. Naiintindihan ko, Gia. Ayos lang. But I'll promise na babawi ako. At gagawin ko ang lahat para lang mabigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Seryoso niyang saad. Ang mga mata niya ay puno ng pagsamo habang nakatingin sa akin. At kung ganun pala ay pumapayag ka na ring sumama sa amin pabalik sa Maynila? Tanong niya na naman na ikinatigil ko. Bigla kong naisip kung kaya ko na bang bumalik sa lugar namin. Kung kaya ko na bang makita sina Mami. Aayusin ko muna siguro ang papeles ng mga bata para sa kanilang pag-transfer. Kung sa Maynila na nga sila papasok. Tugon ko na marahan niyang ikinatango. Aaminin kong may agam-agam pa rin sa puso ko. Naikwento na kasi sa akin ni Ate Jandy kung sino ang may pakana ng lahat ng nangyari sa akin. Ang lahat pala ay kagagawan ni Laura. Dahil sa labis niyang pagmamahal kay Jansen, kaya nagawa niyang mag-utos ng lalaki para sipingan ako at nang masira ang imahe ko. Swerte na lang talaga at mabait pa rin si Paul, ang lalaking inutusan niya. Hindi niya kasi ako nagawang sipingan at naglakas loob din siyang humarap sa mga magulang ko at kina Johnson para ipagtapat ang totoo. Kaya naman kaagad silang nagsampa ng kaso laban kay Laura. At ngayon nga ay kasalukuyan itong nakakulong. Habang si Paul naman ay nakalaya na. Hindi naman kasi ganun kalaking kaso ang isinampa sa kanya nina Daddy. Kinaumagahan ay maagang gumising ang mga bata at sobrang excited sa pupuntahan nila. Mami, hindi po talaga kayo sasama sa amin nina Tita Jandy? Tanong ni Rain habang pinupuyuran ko ang mahaba niyang buhok sa harap ng salamin.
Hindi muna anak, maraming dapat asikasuhin si Mommy. Nakangiti ko namang tugon sa kanya. Huwag mo nang pilitin si Mommy Rain. Daddy said na sila daw muna ang magde-date ngayon. Singit naman ang kadarating pa lamang na si Winter. Kasama nito si Johnson na pilyong nakangiti habang nakatingin sa akin. Kaagad ko naman siyang sinamaan ng tingin. Kilala ko ang ngiti niyang iyan. Siguro ay iniisip na naman siyang kalokohan. Di ba, Daddy? Need niyo muna mag-date ni Mommy? Ani Winter na talagang tiningnan pa si Johnson. Samantalang mataman muna akong tinitigan ni Johnson bago ito marahang tumango. Ay, ang sweet nina Daddy. Kinikilig na wika naman ni Rain. Magtigil nga kayo. Suway ko sa kanila at binalingan naman ng tingin ang lalaking dinaig pang nanalo sa loto kung makangiti. At ikaw naman, Johnson, kung ano-anong tinuturo mo sa mga bata. Nagbibiro lang naman ako, pero kung gusto mo, why not? He said, then wink. Ramdam ko naman ang pamumula ng mga pisngi ko, kaya kagad din akong nag-iwas ng tingin. Matapos kong ayusan si Rain ay sakto namang dumating na rin si Ate Jandy at kaagad din silang nagpaalam sa akin. Kung may pupuntahan ka, pwede naman kitang ihatid. Napatigil ako sa akmang pagpasok sa bahay nang marinig ang sinabi. Nandito nga pala siya. Akala ko pa naman aalis na rin siya pagkaalis ng mga bata. No need, ihahatid na ako ni Akiro. Sinadya akong magtaray sa kanya. Muli na akong nagpatuloy sa pagpasok sa loob ng bahay. Gia? Pero muli na naman akong napatigil nang tawagin na naman niya ako. Bakit? Bagot na nilingon ko siya. Talagang pinaparamdam ko sa kanya na ayaw ko sa presensya niya. Hindi niya ako sinagot. Sa halip ay naglakad siya palapit sa akin at ginagap ang aking kamay. Gusto ko lang sabihin na seryoso ako dun sa sinabi ko. Gagawin ko ang lahat para lang mapatawad mo ako at bigyan uli ng pangalawang pagkakataon. Sinser na wika niya habang diretsong nakatingin sa akin. Mariin naman akong napalunok upang pakalmahin ang puso kong nag-uumpisa na namang magwala. Bahala ka. Pasimple kong binawi ang mga kamay ko at lumayo sa kanya. Pero sinasabi ko sa iyo, Johnson, marami nang nagbago. Hindi mo na natin pa maibabalik kung ano man ang mayroon sa atin dati. Hindi na nga ba, Gia? Hindi na nga ba ako ang laman ng puso mo? Tanong niya na ikinatahimik ko. Kaagad na naglumikot ang aking mga mata dahil hindi ko alam kung ano bang dapat kong isagot sa kanya. Mukhang alam ko na ang sagot sa mga katanungan ko. Saad niya dahilan para magsalubong ang kilay ko sa pagtataka. Anong ibig niya sabihin? At bakit? Bigla yatang umaliwalas na naman ang mukha niya. Gia POV. Tinupad nga ni Johnson ang sinabi niyang babawi siya. Hindi lang sa mga bata kundi pati na rin sa akin. Kahit ano yatang pagsusungit ang gawin ko sa kanya ay parang wala lang iyon sa kanya. Hindi siya sumasablay sa paghatid sundo sa mga bata sa tuwing papasok ng eskwelahan. Nagtagal pa kasi kami dito ng isa pang linggo. Naisip kong sumabay na lang kanina Ate Jandy at nag-iipon pa rin ako ng lakas ng loob para siguradong handa na talaga ako pagkaharap ko na sina Daddy.
Anong ginagawa mo dito? Gulat kong tanong nang mabungaran siya sa lobby nitong restaurant. Sinusundo ka. Nakangiting tugon niya. At ino naman po ang malakas na kabog ng dibdib ko. Nga pala, flowers for you. Alam ko bukas pa ang Valentine's Day pero excited na akong ibigay sa iyo ito. Bumaba ang tingin ko sa hawak niyang bouquet of flowers. Pero sa halip na pansinin ay mabilis ko siyang tinalikuran at mariing hinaplos ang aking dibdib. Hindi dapat ganito. Galit dapat ako sa kanya. Pero bakit parang kinikilig pa ako? May problema ba? Ayaw mo ba nito? Muling tanong nito dahilan para muli ko siyang harapin. Eh, hindi naman. Pero kasi hindi mo naman ako kailangang bigyan ng bulaklak. Baka kung anong pang isipin ang makakakita sa atin. Tsaka hindi mo naman ako kailangang sunduin. I told you, si Akiro ang sumusundo sa akin. Mahabang litanya ko na ikinapawi ng mga ngiti niya. Sige, baka naghihintay na sa akin si Akiro sa labas. Hindi ko na hinintay pang sasabihin niya dahil kaagad ko na siyang tinalikuran at malalaki ang hakbang na lumabas ng resto. Sa labas nga ay nakita ko si Akiro na prenteng nakasandal sa tricycle niya. Kaagad siyang kumaway nang makita ko. Kanina ka pa? Tanong ko nang makalapit sa kanya. Sakto lang. Tugon niya pagkuway umikot na papunta sa driver's seat. Akala ko nga hindi ka sa akin sasabay. Bakit naman? Natigilan kong tanong sa kanya nang makaupo sa loob ng tricycle. Kita ko ang kotse ni Jansen eh. Hindi pa rin pala siya sumusuko sa tangkang pagsundo sa'yo. Hayaan mo siya. Kibit balikat kong saad bago sumandal sa upuan. Sa ngayon ay gusto ko munang ipikit ang aking mga mata at umidlip ng kahit saglit lang. Masyadong nakakapagod ang araw na ito. Inaasikaso ko kasi ang pagpapatransfer ng triplet sa Maynila. Ayoko naman silang tumigil sa pag-aaral. Sayang ang taon. Idagdag pa ang maraming gawain sa resto, napapansin ko nitong nagdaang araw ay palaging mainit ang ulo sa akin ni Sir Sander. Ewan ko ba sa baklang iyon? Hanggang kailan mo ba kasi siya balak tiisin? Wala sa sariling naimulat ko ang aking mga mata nang magtanong na naman siya. Nang lingunin ko siya ay nakapokus lang ang atensyon niya sa kalsada. Hanggat hindi nawawala ang sugat sa puso ko na siya mismo ang gumawa. Mapait kong tugon. Wala naman talaga akong balak na sagutin pa siya. Pero ewan ko ba, bigla na lang bumuka ang bibig ko. Naramdaman ko ang saglit niyang pagsulyap sa akin. Maiksi lang ang buhay, Gia. Kaya piliin palagi natin ang magpatawad. Pagkaka kong natawa. Kay daling sabihin, Akiro. But yeah, tama ka. Pwede ko naman siyang patawarin silang lahat. Pero hindi ako makakalimot. Mananatiling nakatatak sa puso ko lahat ng panghuhusga nila sa akin noon. Tugon ko at kaagad na pinahid ang luhang naglandasan sa aking pisngi. Ilang beses ko nang sinabi na hindi ako iiyak. Pero ito pa rin ako, patuloy pa rin sa pagluha ang aking mga mata.
Tsaka, akala ko ba gusto mo ako? Bakit parang tinutulak mo pa ako palapit sa kanya? Tanong ko. Muli niya naman akong nilingon at nginitian. Gusto mong malaman? Marahan naman akong tumango. Alam ko kasing siya pa rin ang mahal mo. At nakikita ko rin sa mga mata niya na mahal na mahal ka rin niya. Kaya sino ako para kumontra? Wala naman akong ibang gusto kundi ang maging masaya ka. Mahabang litanya niya. Bigla naman akong na-touch sa sinabi niya. Ang dami mong alam, Akiro. Magmaneho ka na nga lang. Pag-iiba ko na lamang ng usapan. Samantalang malungkot namang pinagmasdan na lamang ni Jansen ang papalayong tricycle kung saan nakasakay si Gia. Suko ka na? Mula sa likod niya ay bigla na lamang sumulpot ang ate Jandy niya. Hindi no. Ang tagal kong hintay na makita siya. Ngayon pa ba ako susuko? That's my man. Mahina siya nitong tinapik sa balikat. Uwi na nga tayo. Ako na lang ang ihatid mo. Parang batang iniyapos pa nito ang mga kamay sa kanyang braso. Pagkarating sa tinutuluyang kondo ay saglit lang siyang nagpahinga at kumayok uli papunta kina Gia. Kanina kasi ay tinawagan siya ng triplets at nakikipag-usap na kung pwede raw sana na doon siya matulog. Kaya naman, eto siya, handang pagbigyan ng mga bata. Nang makarating sa tapat ng bahay ni Gia ay inayos niya muna ang sarili. Sinigurado niyang hindi lang ang mga bata ang mga magagapuhan sa kanya. Matapos makasiguradong maayos ng itsura niya ay saka siya nag-umpisang kumatok. Mag-aalas 7 pa lang naman ng gabi, kaya siguradong gising pa ang mga bata. Who's there? Rinig niyang tanong ni Rain. Hindi niya man maiwasang huwag mapangiti nang marinig ang cute nitong boses. Heist! Hindi na talaga siya makapaghintay na makasama niya sa iisang bubong ang mag-iina niya. Si Daddy ito. Tugon niya. Si Daddy? Yay! Nandito na uli si Daddy? Hindi niya man ito nakikita ay sigurado siyang nagtatalo na naman ito sa tuwa. Stay here, Rain. Ako nang magbubukas. Narinig niya namang suway ni dito ni Gia. Umayos naman siya ng tayo nang marinig ang papalapit nitong yabag. Hi. Bigla ay gusto niyang mabatukan ang sarili nang hindi sinasadyang mautal siya. At paanong hindi? Napakaganda ng babaeng bumungad sa kanya. Simpleng pambahay na damit at pajama lang naman ang suot nito. Pero napakalakas ng dating. Idagdag pa ang napakabango nitong amoy na humalo na yata sa hangin. Gabi na, anong ginagawa mo dito? Tanong nito na nakahawak pa rin sa pinto. Mukhang wala yatang balak na papasukin siya. Ano kasi? Napakamot siya sa sentido nang hindi malaman kung ano bang isasagot. Pasok ka, Jansen. Parehong bumaling ang tingin nila kay Jamaica nang bigla itong sumulpot sa likuran ni Gia.
Ano kasi, tinawagan siya ng triplets at kinukulit nga itong si Jansen na dito naman daw siya matulog. Kaya nandito siya. Saad ni Jam nang tingnan nito ni Gia. Hindi naman nakatakas sa paningin niya ang pag-arko ng kilay nito. Tila ay ayaw talaga siyang makita at papasukin sa loob ng bahay. At bago pa man magbago ang isip ni Jamaica, ay nagmadali na siyang pumasok sa loob. Naabutan niya pang kasalukuyang kumakain ng mga ito. "Hi Daddy! Kain ka na po!" Halos sabay na alok sa kanya ng tatlong bata. "Sige lang, magpapaalam muna ako sa mami niyo." Tugon niya sabay sulyap sa babae. "Kumain ka, hindi naman ako madamot. Ang pagkain ay para sa lahat." Pagsusungit nito sa kanya bago siya nilagpasan. Lihim na lang siyang naiiling sa palagi nitong pagtataray sa kanya. Hindi naman kasi ito ang unang beses na nagtaray ito. At halos araw-araw nga ay pinaparamdam nito ang pagkadisgusto sa kanya na hindi niya na lang pinapansin. Of course, hindi niya naman ito masisisi. Sa katunayan, ay swerte pa siya dahil wala na itong balak na ilayo pa sa kanya ang mga bata. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.